Okay, Francis, ito yung magiging desk mo. Enzo, siya si Francis, siya yung magiging bagong agent na makakasama mo dito. And Francis, si Enzo, siya yung bahalang mag-train sa'yo.
Good morning, sir.
Ma'am! Probinsyano? Ma'am naman! Ang dami-dami nag-a-apply, probinsyano pa kinuha mo. Eh mukhang walang pinag-aralan to, ma'am eh. Tsaka isa pa, ma'am. Mukhang walang makukuhang kliyente yan dito, ma'am eh. Hindi makakabenta yan, ma'am.
Excuse me, Enzo. Pwede ba? Huwag kang magsalita ng tapos. Baka nga mamaya, mas marami siyang benta sa'yo eh. Huwag kang mapanghusga. Di ko kailangan ng ganyang attitude dito sa company ko. Anyway, sige na, Francis, maupo ka na. Pag may hindi ka naiintindihan, you can ask him. Pag hindi ka komportable magtanong sa kanya, magtanong ka sa akin. Okay? Maiwan ko na kayo.
Ito talaga si Ma'am Virgo. Ang baba talaga ng standard eh. Kukuha na lang ng tao. Mga taga-probinsya pa. Kaya talaga mga probinsyano, ang lakas ng loob nyo rin, no? Pumunta ng Manila. Anong gagawin nyo dito? Sa bagay, sanay naman kayong gawing utos-utosan, di ba?
Grabe ka naman, sir. Ano bang problema mo sa probinsya? Eh, nagtatrabaho naman kami ng maayos, ah. Tsaka, bakit ganyan ka magsalita? Wala naman kaming ginagawang masama, ah. Tsaka ginagawa ko naman trabaho ko.
Trabaho mo. Alam mo ba yung pinasok mo? Kung anong trabaho? Magbebenta ka ng condo unit. Hindi ka magtitinda ng mga gulay sa palengke. Sa tingin mo, matutuwa ba yung kliyente pag nagsalita ka? Ma'am, ganito po kasi. Maganda po yung unit namin. Mato-turn up lang sa'yo yung customer mo. Kung ako sa'yo, bumalik ka na sa probinsya kung saan ka nang galing. Bumalik ka sa bundok. Magtanim ka na doon ng kamote, magbungkal ka ng lupa.
Hello mga sir. Maglinis lang ako, sir, ha? Kasi ang dumi-dumi na kasi ng opisina eh. Tsaka ang dami alikabok, oh.
Isa pa to? Bagay nga talaga kayo magsama, no? Mga probinsyano na hampas lupa.
Sir, probinsyano ka rin? Ay, kabayan pala tayo, sir.
Gaintindihan kayo? Sa bagay, pares naman pala kayong probinsyano, pares na kayong mahirap.
Ito naman si sir. Grabe ka naman magsalita, sir. Parang ang laki naman ng problema mo sa aming mga taga-probinsyano. Taga-probinsya? Eh, ang ayos-ayos kaya naming mga tao doon. Tsaka, kami mga masisipag.
Matino at maayos na tao. Sa bagay, matino at maayos nga naman. Kung ako sa inyo, bumalik na lang kayo sa probinsya. Hindi kayo nababagay dito.
Good morning, sir.
Eh, good morning, sir.
Gusto ko sana kumuha ng house and lot.
Oh, ganun ba, sir? Ako, sir, tamang-tama. May mura kaming house and lot dito, sir, at saka maganda. Tingnan mo, sir.
Ah, sir. Teka lang po, sir ah. Mukhang hindi yata kayo magkakaintindihan yan, sir. Probinsyano yan, sir eh. Sir, dito ka sa akin, sir. May magandang offer ako sa'yo.
Sir. Parang mas maganda dun eh. Excuse lang ah. Patingin nga.
Itong house and lot ko, sir, malawak to, sir. Sa likod na ito, sir, may swimming pool. Tatlong kwarto sa baba, dalawang kwarto sa taas, sir. Tsaka naka-aircon na rin po lahat.
Mukhang interesado ako dito ah.
Sir, huwag ka mag-alala. Bibigyan kita ng discount. Ito, sir. Probinsyano to, sir eh. Opera nga nito. Sir, ganito. Bakit may nakatulad din, sir? Opera, may kwarto dito, kwarto doon. O sir, paano kayo magkakaintindihan nun, sir, di ba?
<laughs> Oo nga naman, ang galing mo dun ah. Pero alam mo, hindi pa naman ako kukuha ngayon. Pero babalikan na lang kita, ha?
No problem, sir.
Thank you ah. Sir Enzo.
Enzo po.
Sige, pagbalik ko, ikaw na lang hanapin ko ah.
Sige, sir. No problem po. Thank you, sir. O ano? Nakita mo na. Ganun dapat makipag-usap. Hindi yung, sir, maganda yung ano, sir. Ganito, sir. Sir, sir. Probinsyano ka talaga, you know? Ganun ka ba makipag-usap sa kliyente mo?
Grabe ka naman. Nakita mo na nakaupo na yung customer, kinuha mo pa.
Eh, paano ka nga naman magugustuhan? Eh, tingnan mo na yung accent mo.
Ah, sir, may tanong ako. Taga-probinsya ka din pala, sir.
Oo, tsaka nakikita mo naman, di ba? Yung pananalita ko.
Na, pares pala tayo, sir eh. Ako sa, ano, ako, sir, doon ako sa Zamboanga del Sur, doon sa Pagadian ba? Proud Bisdak din ako, sir.
Ganun ba?
Oo.
Alam mo, papansin ko kasi sa mga sama ko dito eh. Nalalait tayo.
Ay, nako, sir. Hindi na bago yang si Enzo sa akin, sir. Kasi kahit pa laging may pumapasok dito ng mga empleyado ng mga kagaya natin, mga probinsya, taga-probinsya, nilalait-lait niya, sir. Kaya na-immune na ako sa panalait ng taong yun. Tsaka, sir, pagpasensyahan mo na yun si Enzo, ha.
Kaya nga eh.
Ikaw na umintindi, sir. Kasi makitid ang utak ng mga ganong tao, sir, eh.
Kaya nga eh. Alam mo, nagpipisensyahan ko na lang yun eh. Tsaka, tuwan ko ba kung may utak yun?
Tsaka, ito, sir. Ito gawin mo. Ipakita mo sa kanya, sir, na hindi tayo kalait-lait tayong mga taga-probinsya, na kaya natin lumaban, na kahit anong ipagawa sa atin, kayang-kaya natin.
Oh, tama ka.
Ilatag mo yung bandira nating mga bisdak.
Bandera?
Oo!
Oo.
Patunayan mo, sir, na hindi tayo kalait-lait. Tsaka kahit anong gawin nila, kaya din nating mga taga-probinsya.
Tama ka.
Ano, sila lang may kaya? Sa akin, sir, hindi pwede yan.
Oo, alam mo, maraming salamat talaga sa mga payo mo, ha. Maraming maraming salamat talaga, ha. Alam mo, kung di dahil sa'yo, nawawalan na akong pag-asa dito, eh. Kasi,
Ay na. Alam mo, sir, huwag kang mawalan ng pag-asa. Kasi tayong mga probinsyano, strive hard tayo eh. Mga matatag tayo sa buhay. Kaya, fighting lang lagi, sir.
Tama ka. Tsaka, kape muna tayo.
Ah, ma'am, maupo po kayo.
Salamat.
Ah, ma'am, good morning po ah. Ah, ano po bang mga unit yung mga kailangan niyo?
Ah, naghahanap ako ng penthouse eh.
Penthouse, ma'am. Saktong-sakto, ma'am. Meron pa akong tatlong unit ng penthouse. Eto po.
Ay, ang ganda naman. Gusto kong gusto ko yan. Tsaka yung location, tamang-tama yan.
Ah, huwag po kayo mag-alala, ma'am. Bibigyan ko po kayo ng discount para sa tatlong unit na yan.
Talaga ba?
Opo, ma'am.
Ay, ang bait naman.
Ah, wait lang, ma'am ah.
Sige.
Sakto-sakto, ma'am. Sa akin kayo lumapit at hindi dito sa katabi ko. Kasi ito, ma'am, probinsyano to, ma'am eh. Saka, walang alam to, ma'am, pagdating sa mga penthouse. Mukhang walang pinag-aralan yan, ma'am eh.
Ah, ganun ba? Ah, probinsyano pala?
Yes po.
Eh, di doon na lang ako sa kanya kukuha.
Eh, ma'am, teka lang po.
Ah, hindi. Kasi probinsyano din ako eh. So, easy ka lang. Ay, hi Dong. Eden pala.
Probinsyana ka rin, ma'am?
Oo naman. Tsaka, mas pinili kong dito sa'yo kumuha ng unit eh. Kasi, alam ko yung nararamdaman ng taong binubuli dahil probinsyano siya. At saka kasi ganun din yung naranasan ko dati eh. So, ayun na nga. Gusto kong kumuha ng penthouse. Kung meron kang available dyan na tatlong unit, kukunin ko agad.
Oo. Meron po kayong mga available dito na penthouse. Tsaka, kita niyo naman, ma'am, oh, ang ganda-ganda. Tsaka, napaka-peaceful po dito, ma'am.
Yan. Yan yung mga gusto ko. So, gusto ko sanang kunin siya agad eh. Kung pwede mo maasikaso.
Eh, ma'am, sa akin na lang po kayo kumuha ng unit, ma'am. Bibigyan ko po kayo ng malaking discount.
No thanks. Sa kanya kasi gusto ko talaga eh. Tsaka, nararapat lang din sa yung maturuan ng leksyon.
Oh, ma'am, wala na po kayong poproblemahin dito. Tsaka nakikita niyo naman napakaganda, di ba? Yung mga papeles, ma'am, ako na pong bahala. Tsaka, ma'am, may bibigay ako na calling card. Kung sakali, pwede niyo po akong tawagan.
Ah, ganito na lang. Iko-contact kita dito, tapos palitan na lang tayo ng conversation.
Ah, sige po, ma'am.
Okay? So, hindi na ako magtatagal. Bye.
Sige po.
Good morning, guys.
Good morning, ma'am.
Morning, ma'am.
May na-receive akong good news and I want to congratulate Francis. Congratulations.
Thank you, ma'am.
Narinig ko, marami kang na-close na unit this week. And nakakatuwa yon. Ako, ipagpatuloy mo lang yan, for sure, mapopromote ka.
This week ba, ma'am? Eh, mga kliyente ko nga po yun, ma'am eh. Inaagaw niya lang eh.
Oh, ma'am, di ko yun totoo, ma'am. Tsaka nakikita naman ni Jay kung anong ginagawa niya sa akin eh.
Ay, ma'am.
Yes, Jay. Ano yun?
Ah, ma'am. Makinig po kayo, ma'am, ah. Lahat ng sasabihin ko, ma'am, magsasabi ako ng katotohanan. Eto, ma'am, sinungaling talaga to, ma'am, eh. Eh, si Sir Francis nga lagi niyang nilalait-lait, ma'am, kasi daw taga-probinsya. Tapos, minsan inaagawan pa niya ng kliyente, ma'am, na sinasabihan niya yung kliyente na wag sa kanya kasi ganyan daw, ma'am, taga-probinsya, hindi daw marunong mag-sales talk. Eh, ang galing-galing kaya niyan, ma'am, ng kabayan kong yan. Kaya maraming customer na nagugustuhan yung pag-a-assist niya sa mga kliyente dito, ma'am, eh. Kaya proud din ako sa kanya, ma'am, kasi magaling talaga.
Okay, enough. Enzo, I already warned you. Hindi ko gusto yung ganyang attitude. Pasalamat ka, tinanggap kita. Kung alam ko lang na ganyan ka, wala kang trabaho ngayon. O sige, ganito. Total, mag-o-open tayo ng bagong branch sa Mindanao, i-assign kita doon. Para naman matuto ka ng leksyon mo, para mahalin mo yung mga kalahi nila.
Ma'am, teka lang po, ma'am. Layo na po nun sa pamilya ko, ma'am.
Ah, sir, maganda dun. Madaming probinsyano.
Walang masama sa magiging probinsyano. Ang masama, yung pag-uugali mo. Sige. Ano? Tatanggapin mo o hindi? Kasi kung hindi mo tatanggapin, wala kang trabaho. But anyway, Francis, congratulations. Ipagpatuloy mo lang yung ganyan trabaho mo. And malay mo, one of these day, i-promote na kita. Okay. Ikaw din, Jay, ha? Ayusin mo yung trabaho mo dito.
Opo, ma'am. Ginagalingan ko po lagi.
Very good. O sige, nabalik na kayo sa trabaho. Enzo, i-schedule natin yung pag-transfer mo sa Mindanao, okay?
Ah, sir, kabayan, congratulations ah.
Oh, salamat talaga ha.
Oo, congrats.